Away ka bang kuya mo? Nasaan?
Hindi ate, ito yung nagbibideo kagabi, ito yung may akong dala cellphone.
Eh, si Rudan yan eh.
Oo nga.
Binibisita na kita, wala akong pang-video, wala akong gamit na cellphone, wala akong kahit ano.
Parang ikaw nga yun eh. Di ba sumigaw ka Rudan kagabi?
Oo.
Ako nga yun, te, kaso wala akong...
Oo.
Wala, ate, may cellphone niya kagabi.
Nagsisinungaling ngayon si Makoy, ano ba? Ba't pa ako
Oo.
Eh, etong tanong, ba't ka tumakbo?
pinagbibintangan mo? Oo nga, ganun nga yun.
Ba't magkaiba kayo? Ibig sabihin, may nagsisinungaling sa inyo, hindi tugma yung senaryo nyo kagabi.
Eh, ito nagsisinungaling, hinigit pa ako dito, hinuli pa ako, naglalakad lang ako di yun eh.
Ikaw ang nagsisinungaling. Ito nakakabad trip naman to ba?
Oh, naglalakad ka eh. Sabi mo, pupunta ka dito.
Ate, promise, hindi ako nagsisinungaling.
Sa dilim.
Magkaiba kayo ng senaryo. Yung isa sa inyo nagsisinungaling. Si Makoy. Uy, tol mo kayo, nakabidyo na ako. Sino ba yung kuya mo?
Hindi.
Pruweba natin to. Ano?
Ano ba?
Inaway ka bang kuya mo? Nasaan?
Hindi ate, ito yung nagbibideo kagabi, ito yung may akong dala cellphone.
Eh, si Rudan yan eh.
Oo nga, ito nga yun.
Paano ako magkakaselfon na wala nga akong cellphone?
Naano ko na, baka
Wala pati akong
Ay, ikaw yung
tumakas ka.
dalang video.
tumakbo kagabi. Binidyo mo ako.
Ate, wala akong video. Bitawan mo nga ako. Ano ba?
Eh baka tumakas ka eh.
Bakit ang gago
Dito ka, ba't ka
Ano ba?
lagi ah?
Bakit ka ba nandito kagabi?
nakabideo ka?
Wala, te. Binibisita lang kita. Ano ba? Tigilan mo nga ako ng bibidyo.
Binibisita.
Wala nga akong pang-video.
Yan ate, nanakbo kagabi yung ano, hindi ko naabutan.
Oo, yung sabi ko.
Ate, binibisita lang kita. Wala akong pang-video. Wala akong gamit na cellphone. Wala akong kahit ano.
Parang ikaw nga yun eh. Di ba sumigaw ka Rudan kagabi?
Oo.
Ako nga yun, te. Kaso wala akong pang-video.
Oo.
Wala naman akong cellphone.
Wala akong pambidyo, magsisinungaling ka pa, huwag kang
Tigilan mo nga ako. Nagsisinungaling,
Oo nga,
magsinungaling dito ah.
nagsisinungaling. Tigilan mo ako.
eh, wala naman pala to cellphone eh.
Oh.
Wala, ate, may cellphone niya kagabi.
Nagsisinungaling ngayon si Makoy. Tige, ano ba? Ba't pa ako
Oo.
Eh, etong tanong, ba't ka tumakbo?
pinagbibintangan mo? Eh kasi si Makoy, inaano ako, inaharas ako kahapon, hinahawak-hawakan niya ako eh.
Inaoras, ang ganda mo, ang ganda mo.
O talaga, thank you.
Hindi ka maganda, uy.
Oh, fuck you.
Ang asim ng mukha mo, ate, ito yung nananakbo
Lo.
May maasim ka din.
kagabi.
Eh kahit inaano ka ni Makoy, ba't ka nanakbo?
Nung hinabol ko yan.
Dati nagsumbong ka sa akin.
Ate, kasi hinahawakan niya na ako, hindi ako makapag-ano.
Ate, nung hinabol ko yan, nadulas pa nga ako dun eh.
Ano hinaharas mo yan, Becky?
Ha?
Hinaharas mo, Becky?
Hindi ko, harasin ko yan, baka harasin kita sa mukha.
Lagi yung ganun si Makoy. Oo, oh, sige, sakta mo ako ate, oo.
Mm.
Oh, oh.
Bakit?
Ate, paghabol ko dyan kagabi, nadulas pa nga ako eh.
Totoo ba, Koy? Ikaw kupal ka dun sa kamp eh. Totoo ba? Di ka nagsisinungaling, Koy.
Oo, hindi ako nagsisinungaling, siya talaga yun.
Oh, mas lalo na ako ate, hindi ako magsisinungaling.
Uy, ikaw, umaming ka nga. Umaming ka.
Hoy.
Ano ba?
Oo.
Tigilan mo ako ka, ano ka, bakit mo hawak?
Hoy, huwag kayo mag-away. Uy, Rudan, kasi nagtatago nga kami kay, ano eh, kay Sherwin eh.
Eh, sinungaling kasi.
Tapos bibidyo mo naman ako.
Napakasinungaling.
Ate, wala naman ako ano nangyari sa'yo ni Kuya She? Wala naman ako ano.
Wala akong puro ganyan.
Uy.
Puro kasinungalingan dito ah.
Yung totoo.
Aminin mo na yung totoo.
Wala po, hindi po.
Hindi ako magagalit, Rudan.
Wala. Hindi ako nagbibidyo. Ano ba? Wala ka akong cellphone. Tigilan mo nga ako.
Wala.
Hoy, may pruweba ako ah.
Bintang ka ng bintang.
Sinasabi mo, di ko nagbibideo ah.
O, sige po. O, sige po.
Ate,
Oh.
O.
siya lang yung baklang may mahaba ang buhok.
Ha?
Mahaba buhok.
Oh, ang haba oh.
Aray.
Ay.
Oh.
Ano ba?
Hoy, wag na kayo magsakitan para kayong ano, ewan.
Oh. Oh, tinahuli ko na. Anong gagawin natin dito?
Paano ba? Sige nga, paano yung senaryo kagabi? Ano nangyari?
O, sige. O, paano ikwento mo?
Oh.
Yung, di ba kagabi, akala ko nga manunulisit. Akala kong pulubi.
Oh. Oh.
Biglang nagpapasok to. Eh di, oh, nakaganto kasi ako kagabi.
Saan? Dito galing? Dito.
Biglang nagpapasok dito. Nagdire-diretso dun. Tapos, Nagtatakbo na mabilis, tapos nadulas pa nga ako dito eh. Side pa nga ng ganito ko eh.
Oh, ate, ang galing.
Oh, Rudan. Rudan.
Pumunta ako, tumakbo ako dito kasi titingnan kita kung nandiyan ka.
Ikaw lang yun.
Pero yung sinasabi niya walang may video daw, wala akong gano'n, wala nga akong hawak na cellphone, wala nga akong pang video-video na.
Wala akong pang video.
Sino ba nagsisinungaling sa inyo?
Ay, kupal yun
Ate, ako
Ay,
eh.
nagsasabi ng totoo.
ayusin nyo ah. Hindi ako natutuwa.
Oy, oy, ikaw bakla ka. Magsabi ka na totoo. Ang itim-itim mo na, itim pa ng budi mo.
O talaga ba?
Oo, talaga, oo.
O ikaw sinungaling ka, kupal ka.
Hoy!
Napakasinungaling mo.
May cellphone ka? Wala.
Wala po.
Wala daw.
Wala. Ate, sa mas naniniwala dito sa kiting-kiting to sa akin.
Kung tingin mo, saan ako kukuha ng cellphone, magnanakaw ako ng cellphone para lang videohan kita, ate.
Uy, magsabi ka nga ng totoo, nakakainis ka na.
Ano ba?
Uy, nakaka ano kayo?
Is na.
Di ko alam kung sino ang nagsasabi sa inyo yung totoo.
Kapit ka ng kapit.
Napakasinungaling na ito.
Eto, alam niya yung senaryo, tapos iba yung senaryo mo.
Oo nga, ganun nga yun.
Ba't magkaiba kayo? Ibig sabihin, may nagsisinungaling sa inyo, hindi tugma yung senaryo nyo kagabi.
Eh, ito lang sinungaling, hinigit pa ako dito, hinuli pa ako, naglalakad lang ako diyon eh.
Ikaw ang nagsisinungaling. Ito, nakakabad trip naman to ba?
Oh, naglalakad ka eh. Sabi mo, papunta ka dito.
Hmm?
Sabi mo, naglalakad ka dun ngayon. Sabi mo.
Oo nga, papunta po, naglalakad ako, bigla ako hinigit, eh, biglang nanakit na siya.
Hinigit mo siya?
Ang asim mo pare, kitin. Ang asim mo.
Oh.
Napakasinungaling mo talaga kahit kailan.
Hindi ka babae.
O talaga.
Hinigit mo siya, kuy. Ba't mo siya hinigit? Naglalakad lang pala.
Ate.
Magsusumbong daw sa'yo na ako nagbibidyo, hindi mo ako nagbibidyo.
Ate, kung si Ann Curtis ba to, baka igitin ko to eh.
Oh.
Si Anto Bakal to eh.
Ano ba, Rudan?
Tingnan mo, ang sama talaga ng ugali na itong hayop na to kahit kailan, no?
Yung totoo ba, Rudan?
Higitin, higit sa dilim.
Ate, promise, hindi ako nagsisinungaling.
Magkaiba kayo ng senaryo. Yung isa sa inyo nagsisinungaling.
Ayan, tingnan mo.
Ito si...
Ikaw nagbibideo, ah.
O, sige po, o, sige po.
Oh.
Ate, siya lang yung baklang may mahaba ang buhok.
O. Ha?
Mahaba buhok.
Oh, ang haba oh.
Aray,
Ay.
Oh.
ano ba?
Hoy, wag na kayo magsakitan para kayong ano, ewan.
Oh. Oh, tinahuli ko na nung gawin natin dito.
Paano ba? Sige nga, paano yung senaryo kagabi? Ano nangyari?
O, sige, o, paano ikwento mo?
Oh.
Yung, di ba kagabi, akala ko nga manunulisit. Akala kong pulubi.
Oh. Oh.
Biglang nagpapasok to. Eh di, oh, nakaganto kasi ako kagabi.
Saan? Dito galing? Dito.
Biglang nagpapasok dito. Nagdire-diretso dun, tapos nagtatakbo na mabilis. Tapos nadulas pa nga ako dito eh. Side pa nga ng ganito ko eh.
Oh, ate, ang galing.
Oh, Rudan. Rudan.
Pumunta ako, tumakbo ako dito kasi titingnan kita kung nandiyan ka.
Ikaw lang yun.
Pero yung sinasabi niya walang may video daw, wala akong gano'n, wala nga akong hawak na cellphone, wala nga akong pang video-video na.
Wala akong pang video.
Sino ba nagsisinungaling sa inyo?
Ay, kupal yun
Ate, ako
Ay,
eh.
nagsasabi ng totoo.
ayusin nyo ah. Hindi ako natutuwa.
Oy, oy, ikaw bakla ka. Magsabi ka na totoo. Ang itim-itim mo na, itim pa ng budi mo.
O talaga ba?
Oo, talaga, oo.
O ikaw sinungaling ka, kupal ka.
Hoy!
Napakasinungaling mo.
May cellphone ka? Wala.
Wala po.
Wala daw.
Wala. Ate, sa mas naniniwala dito sa kiting-kiting to sa akin.
Kung tingin mo, saan ako kukuha ng cellphone, magnanakaw ako ng cellphone para lang videohan kita, ate.
Uy, magsabi ka nga ng totoo, nakakainis ka na.
Ano ba?
Uy, nakaka ano kayo?
Is na.
Di ko alam kung sino ang nagsasabi sa inyo yung totoo.
Kapit ka ng kapit.
Napakasinungaling na ito.
Eto, alam niya yung senaryo, tapos iba yung senaryo mo.
Oo nga, ganun nga yun.
Ba't magkaiba kayo? Ibig sabihin, may nagsisinungaling sa inyo, hindi tugma yung senaryo nyo kagabi.
Eh, ito lang sinungaling, hinigit pa ako dito, hinuli pa ako, naglalakad lang ako diyon eh.
Ikaw ang nagsisinungaling. Ito, nakakabad trip naman to ba?
Oh, naglalakad ka eh. Sabi mo, papunta ka dito.
Hmm?
Sabi mo, naglalakad ka dun ngayon. Sabi mo.
Oo nga, papunta po, naglalakad ako, bigla ako hinigat, eh, biglang nanakit na siya.
Hinigit mo siya?
Ang asim mo pare, kitin.
Ang asim mo.
Oh.
Napakasinungaling mo talaga kahit kailan.
Hindi ka babae.
O talaga.
Hinigit mo siya, Koy. Ba't mo siya hinigit? Naglalakad lang pala.
Ate.
Magsusumbong daw sa'yo na ako nagbibidyo, hindi mo ako nagbibidyo.
Ate, kung si Ann Curtis ba to, baka igitin ko to eh.
Oh.
Si Anto Bakal to eh.
Tingnan mo, ang sama talaga ng ugali na itong hayop na to kahit kailan, no?
Ano ba, Rudan? Yung totoo ba, Rudan?
Higitin, higit sa dilim.
Ate, promise, hindi ako nagsisinungaling.
Magkaiba kayo ng senaryo. Yung isa sa inyo nagsisinungaling.
Ayan, tingnan mo.
Ito si, ate, itong mukhang hindi ka tiwa-tiwala, tama yung mukha oh.
Ikaw ang hindi ka tiwa-tiwala.
Oh, ikaw yun.
Ah, nakakainis kayong dalawa. Ewan ko sa inyo.
Ate, nahuli ko na, hindi ko pa sa'yo maniniwala.
Magtalaga.
Ate, wala nga akong pambidyo. Ano papaniwalaan mo dyan eh, sinungaling yan.
Nalaman ko na isa sa inyo nagsisinungaling, sinasabi ko sa inyo.
Paalisin mo na nga to, ate. Umalis ka na nga dito.
Ay, ikaw lang napapunta dito eh. Higit na higit eh.
Umayos ka na dito, isa ka lang kupal.
Ah, pinapunta mo
Doon
Ikaw ang
siya
ka na.
kupal.
dito ba?
Bitawan mo ako.
Koy!
Pawis-pawisan ka pa.
Koy!
Doon ka na.
Ah, ang sama talaga na ugali mo.
Ano ba yan? Pinapunta mo ba siya dito?
Nahuli ko.
Pinapunta mo siya dito?
Pasilip-silip kasi doon kanina.
Sabi niya, pinapunta mo daw siya.
Hindi ko siya pinabuntos na. Ito mo, napasinungaling talaga. Pasilip-silip siya doon habang nakaupo ako dito.
Tinitignan tayo?
Oo.
Ano ba yan? Spy?
Parang, ewan ko lang, pasilip-silip doon kanina eh. Tapos yun, hinabol ko.
Ano ba yan?
Na doon ko nga naabutan, doon sa may motor na yun. Doon naabutan.
Nakakaano guys? Ewan ko kung ano ba talaga to si Rudan. Spy ba to? Ano? Di ko rin alam kung sino nagsisinungaling sa kanila eh.
Kalaban yun, baklang yan.
Ano?
Kalaban.
Ewan ko. Ewan ko sa inyo guys.
Kung wala ka lang dito, bibirahin ko yun eh. Kung wala ka lang dito, bibirahin ko yun eh.
Ah! Paalis na lang ako dito guys. Hindi talaga ako tumatagal dito kasi baka mamaya dumating dito si Sherwin.